Four, tapos, ikukuan muna natin, halu-haluin natin muna, ayan. Unahin natin yung bawang, no? Bawang. Ito, bawang. Bawang na may dahon pa. Yung balat. Sige na. Tatanggalin na lang yan pag ano na, pag natanggal na yung, pag naluto na yung ano. Tapos, sunod natin ito muna. Dahon, paminta, di ba mga kasimple? Sabagay, ilang ano lang. Ito siya, ilang piraso lang. At tapos, i-kuklos na natin. Hmm, ang bango ng amoy. <laughs> Ito na siya, oh. Ayan. Basta mo na. Adobong pork na uh, spare rib na may laman, may taba. Mm, halo-halo na po yan. <laughs> Ayan. Patutuin na lang yan konti. Mga kababayan. Mga nanay. Linuto kong kare-kare, mga kababayan. Ayan po. <laughs> Lalaki ng hiwa ng alsal ko eh. <laughs> Ayan po yung ano, yan po gagawin namin Christmas tree. Lalagyan ng Christmas light yan. Ayan. Yung anuhan namin yan nung ano, yung sayote. Ayan. <laughs> Ayan ah. Kala mo ang liwanag ano. Madilim na po ito. Ano na po ito, alas otso ng gabi. Ayan, ang paligid namin. Ayan po, ginagawa po yung sasakyan namin, sira eh. Ayan. Ganda na, ano, ayan, may ilaw na. Ganda ng halaman nila. Ayan. <laughs> Ikat-ikat lang po yan. Ayan. <laughs> Ang ganda-ganda po, oh. Mag-TikTok, mag ano, mga kalalabs. <laughs> Ay, kumusta po? <laughs> Ay, nako. Ang lamig-lamig na po kasi dito. <laughs> Galing lang ako sa ano, sa kusina. Charing! Galing ako sa ano, sa mayroon meeting. Kaya ganito yung tsura ko. Tapos naalala ko, ay mag-ano pala ako. Amin. Inaayos na po nila. Ayan. Yung paligid, lantana. <laughs> Yan ang harap namin bahay. Ayan.
Alas otso na po ng gabi dito. Pero ang liwanag. Ano?
Nanonood kayo?
Oo. Dali, nood tayo. Parang kami nga lang yung manood doon. <laughs> Ang daming available na upuan. Sabi ko, hala, lahat available pa.
Ano papanoorin nyo?
Bakit tayo lang? Yung so?
Ah, so?
Sofa.